Ayan, nakakita sila ng kanilang kalaro. Mm, tuwang-tuwa sila. Oh, galaro sila. Naimbag nga aldaw kanyayo kabsat ken gayyem. O, diba? Ilocano, nakakamiss magsalita ng Ilocano. At sa mga hindi nakakaalam dyan, Ilocano po ako nga timangkad. Tagalupao, Nueva Ecija po ako. Na nakatira ngayon sa bayan ng Santa Rosa, Nueva Ecija, Philippines. Hello Philippines and hello world. O, diba? Hindi mawawala yan sa introduction ko. Magandang magandang araw po sa ating lahat. At sana po ay laging maganda ang araw nyo. At huwag na huwag natin kakalimutang magdasal at magpasalamat sa ating Panginoong Maykapal. At heto nga, at simula na naman ang araw naming dalawa ng aking anak. Heto nga, at sinama ko na naman siya sa aking trabaho. Abe, gustong gusto nga niya kasama ako palagi. Abe, gustong gusto ko naman yon kasi ramdam na ramdam ko yung pagmamahal mo, anak ko. At mahal na mahal din kita. Heto nga, at tapos na kami magpasyente sa una. At nagtatawag na nga kami na masasakyan diyang tricycle. Kami. <laughs> Eto, nag-aabang kami ng jeep papuntang Carmen. Pagod ka na ba, anak? <laughs> Di ba? Nag-enjoy siya. After forty-eight years, dumating din ang jeep. Oh, ito na. Ay, sakay na kami. Dito na nga kami sa Speedway. <laughs> At nag-aabang na ang sasalubong sa amin at may aso. Hmm. Ayan, nakakita sila ng kanilang kalaro. Hmm, tuwang-tuwa sila. Oh, galaro sila. Hi, Drake! Hello. Hi, girl! Oh, ayan, mga kalaro ni Maron dito. Oh. <laughs> Nakahanap ng kalaro.
Boom! You like the drink?
Pauwi pang pagkain, oo. Ano sa mabait?
Drink.
<laughs> Binigyan ka ng?
Ice cream.
Oh, ano pa yung kasama mo yan?
Popcorn.
Oh, pinagluto, pinagluto siya ng popcorn, tapos binigyan pa siya ng mga pagkain nasa bag. <laughs> Hindi na kami masasakyan pa uwi at pupunta na kami sa susunod naming pasyente.
Pinakalak.
Ha?
Pinakalak.
Dalawa pa, anak.
Kaya nga, pagkayari ng ano ba?
<laughs> Eh, yung mga inasal, oh.
Katabi lang na.
No, diba? Ayan, masarap daw dyan.
Kahit tayo, ay.
Ah, magpapasyente pa tayo. Ayan, masarap daw kumain dyan. Kami. Kami ngayon dalawa. <laughs> Oh, di ba? Malapit lang naman, dyan lang, oh. Yan lang. Na kami sa isang pasyente ko. Una na si Maron. Go! Di ba? Nauuna na ang anak ko. Feel at home. Kami sa kabilang bahay. Tapos na kami sa kabila. Oh, go! <laughs> <laughs> Kaloka naman yung tawa. <laughs> Eto na kami.
Hello, Kimi.
Hanggang sa muli, I love you all and I thank you. <laughs>